Dito tayo sa bahay ni Manay yung
Nalaglag po kol.
uh, dada.
Hi guys.
Dada.
Yes!
Oh.
Hero. Tara.
Ay, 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 ha. Oh, ayan.
Tara mga guys. Salamat po sa regalo na binigay niyo sa lola ko.
Oh, yan, yan. Ayan, mga idol, mayroon tayong grocery. Ayan. Ayan, idol. Bigay natin kay Manang. Ayan.
Actually, brother ko yan siya. Ah, sa may, may ano siya
Hello guys.
Hello guys.
Yawa.
Ginagmay ra ni Manoy ha, ginagmay lang. Gikas kasing-kasing. Hmm. Ayan mga idol.
sa iya.
Ayan, hello Manay. Oh, mo na atong grasya ginagmay manang ha. Ayan. Wow!
Ni siya, guys.
Ayan, dalawa yan.
Hello, maayong hapon.
Hello, ito yung sponsor natin.
Mao ni siya, guys.
Ayan.
Ah.
Napil ya. Apil ko ako man lola.
Ito yung tirahan niya, oh.
Mm.
Lola mo ko.
Ayan.
Salamat po.
Unsa man ni nay imo ning mga apo?
Mm.
Mga apo nimo ni?
Hindi niya po ni. Hindi niya po ni. Ako. Ako ko niya.
Ha?
Ako ko.
Di na ka di, di na ka istorya.
Ah, ikaw apo. Ah, dili. Ah,
Oh, di dili na.
Salamat po.
kini mo na mga mga amigo nimo ni.
Meron na kami.
Oh.
Ah.
Meron na kaming grasya.
<laughs> Ah, gracias.
Oh, yan.
Ano, bisa ginagmay lang hinato.
Ay, mga idol, si Manay binigyan eh, yung sponsor natin si Evelyn
Balik-balik lang kami, nay, pag naay kuan, natay grasya. Mm.
Nakagawa. Ayan.
Yan. Yung katong dito.
Ito yung tirahan niya, idol, oh. Tingnan mo tirahan niya, oh.
Katong dito, unsa man to?
Yan ang anak.
Ya anak?
Hmm.
Ah.
Ayan.
Inyo tong balay daw? Kini ninyo ha. Di ka uh, kuyog mo ni lola nimo.
Hmm.
Oh, imo siyang giubanan.
Hmm.
Baw, very good. Asa man nimo mama papa? Ha? Layo ka? Nas layo? Manila?
Banilad.
Bani asa na Manila dapit?
Dumagit.
Ba Dumaguete, Balinad.
Oh. Ya ikaw ra day uban niya.
Banilad. Mukuan lami.
Ge Ga eskwela ka?
Oh, ya alas na.
Hmm. Luya gud nimo.
Pila mo kabuk igsoon di ay?
Wala ko ito.
Ha?
Ako na isa.
Ay, ikaw raw sa.
Ya kini sila imo ning amigo.
Oh, mga friend.
Apo ka niya gyud.
Ah.
Um, papa nimo asa man des papa nimo trabaho?
Wala, trabaho kong papa, ni disgrasya.
Ah, ba?
Hindi.
Hmm.
Love, mayo kay love nimo imong lola.
Hmm.
Gamay di mo na niya.
Tabangan. Very good.
Mm.
Mm. Unsa naman kang graduate ta?
Grade six na ko ron.
Ay, mayo. Yakin, asa man yung mga balay dong?
Narito.
Silingan ra mo. Ah.
Ila ko na kami siya.
Oh, kanang gamay grasya nato ha, i kuana i, kay para ni Manang ha. Oh, ah, nanay gamay grasya. Apir manay, apir. Apir manay, apir. Apir. Ah. <laughs>
Anong pangalan sa vlog mo?
It, vlog na to.
Ay, kanina.
Muna ya atong kuan. Ana. Oh. Yan. Yan. Amo nay kuan nato ha, YouTube channel o kuan. Na ipakuan nato ng bugas, pakita nato. Oh. Muna idol atong giregalo ni Manang. Duha ka sakong bugas, tag five kilos. Ayan. I ah.
Ka, ano kamong kamong kuan o kamong upat, kamong upat tag tag twenty mo ini.
Um, pasa oh, pasalamat mo, pasalamat mo ni Ma'am.
Tag twenty mo ana ha.
Ah, salamat, salamat.
Palit na ninyo. Palit og snack.
Sa may kuan.
Salamat kay
Salamat.
Ah.
Salamat kay te.
Salamat, salamat.
Salamat.
Oh.
Salamat yan, te.
Oh, salamat. Oh.
Nagparta.
Oh.
Palit ra mo
Tapiligan.
Oh, si Manang.
snack ha.
Talayin!
Ah.
Ah.
Ako ba?
Oh.
Ikuan nimo na dito sa kalula nimo, dili na imuhang kuan nimo, i basta-basta ikuan palit ra kag snack tapos
Sige, sige. Kinsa na? Kinsa pasinsilyo? Baintin ba ko?
Oh.
tabang ninyo kay lola ha.
Pasinsilyo na ikaw?
Ah.
Lalo, ako sa latang lolo niya. Ako sa ako sa latang tale.
<laughs>
Ayan.
Dali!
Mag, magpagaling ka, magmayo ka diha.
Dali!
Pray lang. Di rami magdugay nay.
Oh. Di, dili man guna sa ka istorya kayo.
Oo. Dili ka istorya.
Munang naepektuhan ang tingog.
<laughs> Ano naratay gamay na kan ayuda, ano pag magka magka dawat na po tag ginagmay na ano kanang blessings ako ra pong i-share ano ano ako ni siyang brother.
No. <laughs> Muna yang bana. Ah. Ang katong gipang vlog nako, amo amo tong gipang tagag ayuda, gikan na mi siya po.
Oh.
Oh, ayan.
Uh, kan actually siya may akong kuan ah, kani nag-vlog-vlog man siya niya.
Sa
Kita man ko siyang vlog kay ako nangarap ko ko nga ako dili man ko yung dato kayo mo parang kayo ko dili ko dato kayo na ara. Pero mo na akong gi-pray sa Ginoo na guidance ko niya kung asa ko niya ihatod na manghatag lang og mga ginagmay na ayuda. Yan lang. Eh, ano wala ko'y tumong na magpantag politiko, <laughs> maglansad tagay nanay na wala yan sa ako.
mm.
Ang ako lang pangarap na makashare lang ko.
Mm.
Salamat kayo, ma'am.
Mm. God bless din sa inyo na ano, healthy lang ta.
No, wala pa, wala ka, bang- di ubo mo na siya niya, wala maligo ba?
Giubo lagi ta, gipang-ubo pod kami tanan, gipang-ubo pod mi.
Mm. Oh, unang wala pag ili.
Oo. Mm. Mayo.
Ayan.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, salamat kayo.
Ah, bye-bye.
Uh,
Dali. Bye-bye.
Bye-bye.
bye-bye. Uh, alis na kami, idol.
Ah.
Pupuntahan namin yung isa na namang ano namin tutulungan. Ayan.